Yes, hello mga tol. Ano lang muna tayo dito, nag-stop lang muna tayo. Ayan. Ayan mga tol, kung mapapansin po ninyo, wala pa nakadikit na version sticker version 2 sa atin pong motor, si TAKBO to eh. So lagyan natin yan tol. So punasan lang muna natin ang kamay, pwede na yan. Tapos tol, marami akong baon-baon dito. Meron tayong baon-baon dito mga tol. So ang ilalagay ko yung mati. Ito yung hindi makintab tol. Ganito lang paglagay niyan. Ano, tanggal. Okay, ganyan lang kabilis mga tol. Sa kaya, sa taas, sa baba, gitna. Ito natin. You know. You know, pantay ba? Ayan mga tulo. Ayan. So, tingnan natin kung tatagal ng matagal na matagal yan. Okay. Tapos, meron kasing bakante pa rito. Alam niyo, ang ganda ng sticker ng ano, ng window shop. Ito yung kaunahan ko. Kaunahang naibigay sa akin. Ang tagal na nito nakadikit dito. Ganito ang gusto kong klase ng ano eh, sticker. Tibay. Tapos ito yung bago niya. So, sisigbayan natin yan mga tol. Sigbayan natin yan. So, ito naman yung glossy. Medyo makintab siya. Sigbayan natin. Yan tol. Sigbayan lang natin. Pakasimple lang tanggalin yan mga tol. Oh. Di ka mahihirapan. Saan ba dito? Dito na lang. Sigbayan natin. Yun oh. Simpleng simple. Oh. Yan. Tapos, ito ba? Tayo sticker. Marami tayong baon tuloy nahulog. Yan. Ito naman ay yung mati naman. Yan. Ito naman yung sticker ng ating kaibigan. So, lagyan natin dito. Dito, dito. Dito na lang. Yun oh. Yun oh. Shout out oh. Napakabilis lang idikit. Ayan. Kaya. Okay. Pulutin natin to para walang kalat.
Tapos, pwede pa natin lagyan yan. Dito sa, yan na lang muna. So, yan mga tol, oh, dami natin baon, no? Yung iba nandun sa ilalim ng upuan ko. So, yan. Umulan-ulan na rin kasi kanina. Tapos ngayon mukhang uulan na naman, oh. So, meron na tayong booking. Naglagay lang muna tayo. Doña Soledad Turks. Let's go. Yon, sa mga wala pang sticker ng Team Kainspirasyon version 2. Tol, pag nakita nyo ako, hingi lang kayo. Para mabigyan ko po kayo. Libre naman to, libre. Libreng libre. Pinagawa talaga natin para sa ating mga katim, kainspirasyon, katim at inspirasyon. Shout out!
Bilang 900 metro, pagkatapos ay lumiko sa kaliwa.